So, sorry po ah, ano po ang nangyari po sa kanilang anak? Sorry po.
Pinatay yung anak ko nung kasagsagan ng war on drugs noong twenty seventeen. Ni walang investigasyon hanggang ngayon, death under investigation. Ni wala naman investigasyon talagang totoo. Alam niyo yon, Tondo ko.
Opo.
Alam niyo yon na thirty-two, two thousand three hundred thirty-six days lang patay ang anak ko, bilang na bilang ko ang araw.
Ilang taon po yung anak ninyo, ma'am?
Dahil bilang magulang, masakit sa akin yung araw-araw na lumilipas ang araw, hindi ko kasama ang anak ko at nagtatanong ako kung bakit siya pinatay. Ni wala man lang sumagot sa amin na adik yung anak mo eh. Walang explanation.
Wala pong ganun, wala pong kahit ano.
Patay lang. Diba? So bilang magulang, hanggang siguro pagtanda, magtatanong ka eh, ano ba naging problema? Kung ang anak ko man ay adik, sinasabi ko kung gumamit, kaming mag-asawa ang sosolve dun, ipakukulong ko, iparirehab ko. Pero hindi para patayin ng isang programang ginawa ng gobyerno, na ang gobyernong dapat nagpoprotekta sa amin. Diba dapat sila yung nagpoprotekta sa aming mahihina, sa aming maliliit? Yun lang naman ang hinihingi namin. At ngayon kay B B M, nakikiusap ako sa'yo. Bilang magulang din, may anak ka rin naman.
Hmm.
Papasukin mo ang I C C. Kung ayaw mong papasukin, dito sa gobyerno natin, imbestigahan nyo si Duterte, si Bato, lahat yung pumalakpak noon sa patayan na yan. Kasi kahit kailan hindi magiging solusyon ang pagpatay. Lalong lumalala at puro pinatay, puro yung mga walang kakayahan. Pero ako ngayon tumitindig. Kahit ano mangyari, ilalaban ko ang kaso ng anak ko dahil hindi ko matatanggap na mabilang lang siya sa statistika ng lista ng mga pinatay nila. Parang nung martial law victim. Hindi ako papayag ng ganon. Kailangan naman sumagot lamang kayo kasi magaling kayo mag-implementa ng programa eh. Pero yung kal-, kal-, kalutan nito, wala kayong sagot.
Ano masasabi niyo?
Diba?
Nag nagpe-prayer rally sila ngayon sa Cebu. Kumbaga, nagpapa...
Eto sasabihin ko sa'yo, Duterte, nung panahon mo, minumura mo ang Diyos. Ngayon may prayer rally ka pang alam, kilala mo pala yung Diyos pag nagigipit ka. Pero noon, minumura mo yung Diyos, sabi mo, sino ba tong putang lanto na naka, nakapako sa krus? Diba? Alam mo, isa kang taong sinungaling. Wala kang word of honor. Diba? Hindi, dapat kinikilabutan kayo sa prayer rally. Kasi kung noon nagawa mo yurakan, yung Panginoon nating Diyos, ngayon ginagamit mo naman siya para maawa sa'yo ang sambayan ng Pilipino. Diba parang ano eh, parang napaka ano eh, napaka katarantaduhan, di ba? Walang consist-, yung consistency yung kanyang pagkatao. Pag sinabi niya ngayon, babawiin niya bukas, sasabihin niya, joke lang. Joke ba yung namatayan kami? Hindi po joke yun, hindi na.
Hindi na po mababalik yun, no?
Kung inayos mo yung war on drugs mo na walang namatay, pinarehab mo, tinulungan mo, maganda. Pero yung pinatay mo yung anak ko, yung anak ng iba na walang dahilan, It's a big no-no. At hindi na dapat ito maulit, kaya kailangan malaman ng sambayanan na hindi solusyon ang pagpatay at hindi dapat tinatangkilik ang mga ganitong klase ng leader.
Maraming salamat po, Nay. Thank you very much po.
Pero nakakilala sa akin, ako si Jun Rustia, no? Ako ang Bank Waiver Challenge sa Bank Waiver. Ang advocacy namin, ah, para simple na lang ang usapan, hindi na lalong gumulo at humaba, lahat ng politiko sa gobyerno, papirmahin ang bank waiver.
Mm.
Di ba? Kung wala kayong tinatago, dahil naman transparency, ang mga taong gobyerno ay transport, transparency and accountability, madali lang.
Tama po.
Katulad ng sinabi ni, ni General Lacson, ni Cayetano, ni Trillanes, ni Chiz Escudero, ni Atayde. Sinabi niya nito, even, even Densing Epimaco, papirmahin natin ng bank waiver ang mga politiko sa gobyerno. Para wag na humaba ang usapan. Kung walang tinatago, pirma. Kung hindi naman, eh wag na muna kayo sa gobyerno.
Pirma.
Pwede naman kayo mag-artista, di ba? Ngayon, yan ang, dahil, oo, yun ang gusto nating sabihin.
Para, para hindi po harap-harapan na nangungurakot, no?
Dahil ang number one na problema ng bansa natin ay graft and corruption. Ah, yun ang sinasabi rin ng mga business leaders, di ba? Yan din ang talagang dahilan kung bakit yung mga investor ayaw pumasok dito, di ba? Mahirap magnegosyo rito. Makutakot-takot ang korupsyon. Yan ang sinasabi nila. Na, nabalita na rin yan, no? Ayun, ah, kung magiging payapa, ha, maayos ang pamamalakad ng gobyerno, mismo yung mga foreign investment ang magpupuntahan dito.
Papasok.
Dahil masarap dito. Pag ang bansa ay maayos, masaya ang mga tao, napakagandang magnegosyo. Hindi mo na kailangan ligawan. So kaya sana hinihimo ko, pakinggan sana ako, gawing batas ang Bank Waiver Challenge para sa ganun, lahat.
Pumirma lahat ng waiver. Batas. Oo. Walang bank secrecy law kapag politiko ka.
Oo, wala, mga taong gobyerno.
Taong gobyerno.
Alam mo kung bakit, kapag may bank waiver at may sumbong, pwede kang mag-imbestiga ng malalim, malawak, at tahimik. Yan ang importante ron, na kahit walang court order. At sa buong Pilipinas, kauna-unahan ako ang pumirma ng waiver, inatas ko sa C O C ko, ah, sinubmit ko sa COMELEC, nireceive nila in favor of the ombudsman.
Para po sa mga hindi nakakalam, ano po ang pangalan po nila, sir?
Sana gano'n.
Para sa mga hindi po ano?
Ako si June M. Rustia, with middle M.
June M. Rustia.
Rustia.
Okay. Salamat po, Sir June.
Ah, so, yun lang sana ang panawagan ko.
Lipat lang po tayo sa ano, sa...
Salamat, salamat. Ah.
Salamat po. Lipat lang tayo dito para nasusunog tayo ng araw.